Hindi muna naningil ang ilang mga public utility vehicle operator sa lalawigan ng Pangasinan sa unang araw ng pagpapatupad ng provisional fare increase sa dagdag piso sa mga pasahero sa buong lalawigan ng Pangasinan. Ayon sa kanila, bagamat umpisa na kahapon ang effectivity ng nasabing kautusan, baka sa mga susunod pa araw pa lamang sila magdideklara ng nasabing dagdag pasahe. Ikinukonsidera umano nila ang kanilang sinasakay na mga pasahero at maniningil na lamang kung lahat din ng mga pampasaherong sasakyan ay umpisa na din umano ng pagpapatupad. Sa pag-iral kasi nito, thirteen pesos na ang minimum fare o pamasahe sa mga public utility jeepneys o traditional na mga jeep, habang fifteen pesos naman sa mga modernized jeep kasama na dito sa buong lalawigan ng Pangasinan. Samantala, hindi na nangailangan ng fare matrix sa implementang dagdag pasahe na piso dahil pansamantala lamang nasabing kautusan habang sumasailalim pa sa pagdinig ang kaugnay sa isyong nakapaloob kaugnay dito. Kasama na dito sa I F M Dagupan, ito si Idol Bats Agtalaw, Tatak R M N.
Maraming salamat.